Kasi po yung ulo ko ng isang customer. Kasi nga po, matapos mag-book, gusto niya cancelin.
Welcome to Henry Ka Engie TV.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ngayon po ay nandito tayo sa San Fernando, Pampanga. Ayan po. Napakalakas po ng ulan. No? Parang bumabagyo. Parang may bagyo. Napakalakas po. Pati hangin, napakalakas po. Napakalakas po ng hangin, napakalakas ng ulan. Ngayon nga po eh, biyaheng Lalamove tayo. Kaso nga lang, nakakaisang biyahe pa lang tayo. Ayan po, ngayon po ay hapon na. Ayan po kasi. Maulan po kasi, maulan. Ano ba ako? Porac, Mexico. Ayan, may biyahe po sana, kaso nga lang, pick up ang kailangan. Ayan po. Pick up po ang kailangan, kaya hindi natin makuha. Yan. Napakalakas po ng ulan. Parang ano. Nakaparada na po ako sa gilid. Dito po ako sa may tapat ng, ano ba ito? Tapat ng Wednesday. Ano po ako sa may gilid, sa gawing kanan. Yan, nakaharap po tayo sa gawing, nakaharap po tayo dyan. Nakaharap po tayo dyan sa papuntang Bataan. Yan, abang-abang lang po tayo ng biyahe dito. Baka makakuha pa tayo ng isang booking. Sayang po yung oras, sayang yung araw. Kung hindi lang malakas ang ulan, siguro baka may mga booking pa niyan. Super lakas po yung ulan. Ginabi na po tayo. Nandito po tayo ngayon sa may Santa Ana, Pampanga. Bali yung nakuha kong biyahe ay ano, yung nakuha kong biyahe ay San Fernando to Santa Rosa, Nueva Ecija. Bali yung sakay ko nga po ay konti lang naman. Hindi po ganong karamihan. Mahigit 120 box po na maliliit lang naman po yung box. Kaya po ayan, gabi na po tayo makakarating. Bali yan po, magta-travel pa po tayo ng ano yan. 56 kilometers pa po yung tatravel natin. Dito na po ako dumaan sa may sa gabi namin, dito nga sa Arayat o sa San Isidro. Kasi nga po, kung doon ako dadaan sa SCTEX, Silex, oh, nga tama, Silex, <clears throat> eh mas napakalayo po. Kaya po dito na ako dumaan. Saka hindi naman po ito nagmamadali. Okay lang po ito. Bali yun po, naging takbo natin ay ano lang, umabot. Mga 70 kilometers po. Mga 70 kilometers lang po yung tatakbuhin natin hanggang dun sa may Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan po, bali ito po ay pangalawang booking lang. Yung unang booking ko po ay hindi ko na po na-videohan. Bali ang rate po niya ay 1,500. Tapos po itong booking ko na ito naman ngayon, ang rate po nito ay 1,400 mahigit. Kaya po ayun nga, <clears throat> eh, gabi na po, sana po ay magbigay ng tip ito para po may additional na kita. Ayan po.
Po, ginutom na po ako. Magda-drive-thru po muna ako. Kaya po.
Good evening po, taga na order nila.
Ano po, yung one piece chicken.
One piece chicken po with fries and drink.
Ala po, yung tig 90, yung tig 99 lang po.
Chicken lang siya, sir. Yung 99 po.
Opo. Yung may kasama pong drinks na ano, Minute Maid, meron po ba?
Ano pa po? Minute Maid po.
Opo, opo.
Ano pa po?
Yung okay na po 'yon.
Sir, sa pinaka last window po na, sir. Thank you.
Salamat po, ma'am. Ayan po, nagugutom na po kasi ako. Kakain po muna ako sa daan. Ating gawi, kakain sa daan. Kasi nga po, medyo gabi na rin. Pero okay naman po, hindi naman po nagmamadali ito. Eh, obligado po kasing kumain. Alam niyo naman, pagkain lang nagpapalakas. Ayan po, pangatlo pa po tayo sa... Pangatlo pa po tayo. Ito, may kotse po sa harapan, tapos ito may motor. Po, kakain po muna ako. Ito po ako po nagugutom. Bali, pagkain po natin yun ay McDo. Hindi po McDo. Kaya na po, pagkain ko naman kanina, tanghalian, Jollibee. Bali, pagkain ko ngayon, si Jollibee at saka si McDo. Kain po muna ako. Medyo malayo-layo po kasi biyahe ko. Biyahe ko po 10 kilometers pa po. Ano ba yung biyahe ko? May po yung biyahe ko, 49 kilometers. Alanganin po kasi oras. Ngayon po ay 7:06 ng gabi. Kaya po kakain po muna ako. Bali yun po yung pagkain ko. So, ay one piece chicken. At saka po ito, Minute Maid orange juice. Kain po tayo. Po, kakain po muna ako. Gutom na po kasi. Bali, mabilis naman po akong kumain. Para po ano lang. Hindi na po ako magutom. Ayan po paghawak ko. Ito po, hindi ko na kailangan kutsara. Bali nga po, isang rice lang. Isang rice, isang chicken, tsaka isang juice.
Po, tapos na po akong kumain. Una. Ano po na. Para pagdating ko sa bahay mamaya, ano na, yung hindi na kakain. Napasakit po ng ulo ko yun, napasakit po yung ulo ko ng isang customer. Kasi nga po, matapos mag-book, gusto niya cancelin. Eh, hindi sila sanay mag-cancel. Tapos naman, nasabay, nakuha ko yung biyahe na rin, yung booking ng San Fernando to Santa Rosa, Nueva Ecija. Pero yung booking po kasi kinancel, ano yun, Mexico, San Fernando to, ano yata, San Fernando to La Paz. Kaya nangyari, habang tumatakbo ako, nag-chat-chat ako sa Lalamove, na gustong cancel ng customer yung booking. Yan. Hanggang sa nakarating na ako sa isang customer, sa San Fernando din, sa may Bulaon, ayun, napasakit na yung ulo ko. Hindi pala sila marunong mag-cancel, tapos nag-book. Nag-book sila, tapos ipapakancel lang. Yan. Sige po, tatakbo na po tayo ulit. May Santa Rosa. Santa Rosa, Nueva Ecija. Binababa na po yung karga ko. Mas may libre pa ako. Bale nga po pala, yung rate niya ay 1,142 pesos. Wala naman pong toll gate ito, kaya yan lang po isisingilin ko sa kanila. Pag ginabi na tayo, ngayon po ay 8:52 PM. Gabi na, nagtatrabaho pa tayo. Pauwi na po tayo. Na-diskarga na po natin. Bali yung rate po niya ay 1,142. Eh, yun nga po, ginawa pong 1.5 nung may-ari. Kaya po ayun. Nagkaroon po tayo ng tip na konti. Meron pa po tayong tip na pangmerienda. Bali po yung naging booking natin ngayong araw na to ay inabot po siya ng 3,000 pati yung ano, pati yung tip. Bali dalawang booking lang po yon. Yun nga po, bali nag-diesel po tayo ng 700. May sumobra pa na po sa diesel, hindi naman po naubos yun. Tsaka po, ayun, meron pong si Lalamove. Kaya po, natiran pa po tayo ng Mahigit, kulang-kulang 2,000 po. Ayan po. Kulang 2,000 po yata sa atin. Okay na pong kita yon. Ngayon, kahit na ngayon po ay araw ng linggo, kumita po tayo ng gano'n. Ayan po, maraming salamat po at sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa aking biyahe. Ka Engie TV po. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.